Araw po ng Biyernes ngayon, alamin muna natin ang sitwasyon dyan sa simbahan ng Quiapo sa Maynila. May report si Bien Manalo live.
Audrey, ilang araw matapos ang traslasyon ay dagsa pa rin ang maraming deboto dito sa Quiapo Church para magsimba ngayong Biyernes ng umaga. Sumentro naman ang mensahe ng misa sa pagbabagong buhay at pagbabalik loob sa Panginoon. Mahigit limang dekada ng deboto ng Poong Itim na Nazareno si Alcaldia Ballesteros na taga Pangasinan. Kwento niya, mas lalo raw tumibay ang kanyang debosyon sa Poong Nazareno nang pagalingin siya nito matapos siyang kapitan ng malubhang karamdaman noong twenty sixteen.
Kasi nga nung nagkasakit ako, dito ako nagpanata kay Nazareno, gumaling yung sakit ko. May gallbladder ako dati. Gumaling yun. Hindi ako nagpa-opera. Nagpanata lang ako kay Nazareno.
Dalangin ni Alcaldia,
Gumaling yung mga sakit ko, mga anak ko, walang hindi magkakasakit, mga apo ko, lahat, mga nanay ko, ganun.
sinubok ang katatagan ng pananampalataya ni Zaldi Gasmin ng mass stroke at halos hindi na raw siya makalakad noong twenty ten. Wala raw siyang ibang kinapitan kundi ang Poong Itim na Nazareno. Pero dahil sa kanyang patuloy na pananalangin at pananalig ay pinagaling daw siya ng Poong Nazareno mula sa kanyang sakit.
Kasi po noong two thousand ten, na-stroke ako. Oo. Eh, nangako ako na palagi na akong ano, ah, basta kaya ng katawan ko. Eh ngayon po, naka-recover ako. O, hanggang ngayon, eh, dati ano, masakit ang ano, ngayon normal lang paglakad ko.
Dasal ni Saldi,
Na sana eh, pagalingin ako, normal yung paglakad ko. Ah, sana mahaba pa ang aking buhay.
isa lamang sina Alcaldia at Saldi sa maraming debotong dumalo sa misa sa Quiapo Church ngayong Biyernes ng umaga, ilang araw matapos ang traslasyon. Sumentro ang mensahe ng misa sa pagbabagong buhay at pagbabalik loob sa Panginoon. Mahigpit pa rin ang paalala ng simbahan sa mga deboto kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing kasunod ng muling pagsipa ng kaso ng COVID nineteen. May nakalagay na T V screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa ring panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church. Patuloy pa rin na nakaantabay ang mga pulis. Iyan ay para matiyak ang seguridad at kaayusan dito sa paligid ng Quiapo Church. Samantala, Audrey, patuloy na ma- tuloy-tuloy naman ang usad ng daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard. At yan muna ang update dito sa Quiapo Church ngayong Biyernes ng umaga. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.